Hay, hage. Sa kabuhi ta, hindi ta gid malikawan ang tawo nga hindi gusto malamangan, no? Nga dang gusto lang bala nanda pirmi sanda bida. Dang feeling nanda bala kanimo dang daw hampangan ka la bala haw. Wala na sila gahatag respeto sa imo. Gusto nanda sanda lang pirmi ang sa babaw. Gusto nanda sanda lang ang successful. Dang ginapamukha da bala kanimo nga dang daw waay da timo't karapatan maging mag-asenso. Tapos sami pa nanda kadya ipakalain nanda ikaw sa iba nga tawo just to push themselves pababaw. Butungon nanda ikaw padalom kay gusto nanda sanda lang sa babaw. Pero ngaa nga hindi ka ya gusto malamangan, hagi? Ngaa gusto mo ya nga ipakalain ang isa ka tawo para lang nga ikaw ang purihon? Ano gid ang makwa mo da haw? Do you think nga ang success that you are aiming through lies and cruelty, ma-keep mo na? No, it won't last. Abi mo nami na nga mangguba ka gid sang tawo tungod lang sa imo nga ambition? Bukurat nami nga pamatasan, day. Daw nami ka tampuyongon. Hasta malipong. <laughs> M F. Hapos lang sa imo magpakanubo sang iban nga tawo, and it's injustice. Hindi na nami nga pag-uswag. Gusto mo ikaw lang pirmi ang koronahan. Hage, waay ti baho nga waay gasungaw. Magwa, magwa gid rang malain mong batasan. Mabal-an gid ra gyapon. Kag abi mo kung successful ka na kag mabal-an sang tawo ang baho mo, the very ground that you're standing on will collapse beneath you. Tandaan mo ra, day. Okay? Okay.